Mga idol at kabayan, breaking news! Presidente ng Iran at Prime Minister nito nasawi matapos bumagsak ang sinasakyang helicopter. Agad namang itinanggi ng Israel na may kinalaman ito sa mga pangyayari. Ito ay isang dagok ngayon sa Iran Revolutionary Guard Corps dahil sabay na nawala sa kanilang bansa ang dalawa sa kanilang matataas na leader. Fighter jet ng Pilipinas kasama ang mga fighter jets ng US Navy nagpatrol sa West Philippine Sea. Ganito kaimportante at kahalaga ang mas pinalakas na alyansa ng Amerika at Pilipinas. Tatlong barkong pandigma ng India dumating sa bansa. Magsasagawa ng maritime exercise ang Philippine Navy at Indian Navy sa mga katubigan ng West Philippine Sea. Bamban Mayor Alice Guo tinanggalan ng Department of Interior and Local Government ng kapangyarihan na makontrol ang local police. Sang-ayon ba kayo dito mga kabayan sa ginawang hakbang ng DILG?
We would withdraw the deputization of Mayor Guo. As a consequence, all the privileges attached thereto are revoked immediately, including its control and supervision of its local police.
Breaking news mga kabayan, Iran helicopter bumagsak. Trending ito ngayon mga kababayan dahil ang sakay ng nasabing Bell 212 helicopter ay ang mismong presidente ng Iran na si Ebrahim Raisi at ang Iran Foreign Minister na si Hussein Amir Abdollahian. Bumagsak ang helicopter sa isang bulubunduking bahagi ayon sa mga opisyal ng Iran. Bago pa man nakuhanan pa ng video ng Iran State Media na nasa loob ng helicopter si Iran President Ebrahim Raisi at Iran Foreign Minister Hussein Amir Abdollahian habang nag-iikot ito sa bahaging hilaga ng kanluran ng Iran. Isa sa mga dahilan na tinitingnan ng mga otoridad sa pagbagsak ng helicopter ay dahil sa masamang panahon. Matapos ang masusing paghahanap, natagpuan ng mga rescuer ang pinagbagsakan ng helicopter sa silangang bahagi ng probinsya ng Azerbaijan. Ayon sa mga bagong impormasyong nakalap ng iba't ibang source gamit ang drone, ang Bell 212 helicopter na sinasakyan ng presidente ng Iran at ng Iran Foreign Minister nito ay tuluyang nawasak.
شده و الان دارین اینجا شما می‌بینید که متاسفانه بالگرد به این سبک، به این شکل تو منطقه سقوط کرده. دوستان خیلی زحمت کشیدن، به لحظه بودن که بتونن این تصاویر رو ضبط بکنن. سپاسگزارم از همه کسانی که کمک کردن، کمک حال ما بودن در جمعیت هلال احمر، در سازمان امداد جنوب، در تیم پهپادی جمعیت هلال احمر بسیار تشکر می‌کنم که زحمت کشیدن، این تصاویر رو در اختیار ما دادن و این جستجو رو انجام دادن.
Dagdag pa dito, naglabas na rin ng pahayag ang Reuters na nagbibigay ng kumpirmasyon na ang presidente ng Iran at ang Iran Foreign Minister at mga kasama nito ay nasawi sa isang helicopter crash.
Abbas ki yanında vardı, ona yolladı.
نه، این دقیق دقیق مختصات اینه.
Balitang Pilipinas naman tayo mga kabayan, sa mga nagtatanong at napapaisip dyan, ano kaya ang magiging kalabasan kapag pinagsama ang puwersa ng Pilipinas at Amerika? Well mga kabayan, ang mga larawang inyong nakikita ay halimbawa lamang kung paano at gaano kaepektibo ang kombinasyon ng kakayahan ng Philippine Air Force at US Air Force. Dalawang eroplano ng Pilipinas, ang FA-50 fighter jets, lumipad kasama ang mga eroplanong mandirigma ng Amerika sa mga nasasakupan ng Pilipinas sa West Philippine Sea bilang suporta ng US Indo-Pacific Command, Special Operation Command Pacific, Pacific Fleet, Pacific Air Force, Marine Forces Pacific, Space Force Indo-Pacific, US Cyber Command, US Space Command at ang Philippine Air Force ay nagsagawa ng Air Maritime Operation sa South China Sea o West Philippine Sea upang palakasin ang Joint Force Interoperability at kakayahan bilang pagpakita ng pangako nito sa malaya at bukas na Indo-Pacific. Kasabay na nagpatrol ng dalawang FA-50 fighter jets ng Pilipinas, ang FA-18 Super Hornet, EA-18G Growler ng US Navy at maging ang isang MC-130J Commando. Bamban Mayor Alice Guo, tinanggalan ng Department of Interior and Local Government ng kapangyarihan na makontrol ang local police. Sang-ayon ba kayo dito mga kabayan sa ginawang hakbang ng DILG?
You can have the control and supervision over the police, no? So, ang gagawin namin ngayon is I have instructed the POLCOM to initiate proceedings for the withdrawal of the mayor's deputization. Ibig sabihin nito, pagkatapos nga ng investigasyon nito, no, of course may sufficient grounds, we will withdraw the deputization of Mayor Guo. As a consequence, all the privileges attached thereto are revoked immediately, including its control and supervision over its local police.
Balitang Pilipinas pa rin tayo mga kabayan matapos ang maritime exercise ng Pilipinas, Amerika, Australia at France. Kahapon, dumating naman sa bansa ang tatlong barkong pandigma ng India. Nasa bansa ngayon ang INS Delhi, isang guided missile destroyer, INS Shakti, isang fleet tanker, at ang INS Kiltan, isang anti-submarine warfare corvette. Sa pagdating ng mga barkong pandigma ng India, magsasagawa ito ng maritime exercise kasama ang Pilipinas sa katubigang nasasakupan ng bansa.
On behalf of the Indian Navy, I express my gratitude to the Philippines Navy and the Embassy of India for extending a warm welcome to the Indian Naval ships. As you are aware, three ships, that is INS Delhi, the guided missile destroyer, INS Shakti, the fleet tanker, and INS Kiltan and ASW corvette, which are part of the Eastern Fleet of the Indian Navy based at Visakhapatnam, have arrived today at Manila. During our stay here, personnel from the Indian and Philippines Navy will engage in a wide-ranging actions, that is, professional military interactions, including subject matter expert exchange, sports fixture, cross-deck visits, cultural visits, and collaborative community outreach programs, which are aimed at further strengthening the existing mutual cooperation and understanding between the two navies and both the nations. Our ships will also participate in a maritime partnership exercise, that is MPX, at sea with ships of the Philippines Navy once we depart from Earth. The two nations share common interests, particularly in maintaining peace and order in the Indo-Pacific region. The Indian Navy and Philippines Navy share strong bonds of friendship, and both have endeavored to participate in maritime partnership exercises at every available opportunity. As part of the ongoing cooperation requirement, the Indian Naval ships are visiting 20 foreign countries.
Laban Pinas.